Alright guys, uh, shout out sa ating mga followers dyan. Uh, good morning sa ating lahat dyan. Ito, uh, magagawa tayo ngayon ng ano. Ito kasing motor ko guys, malakas sa gasolina. Ito, naka-carb kasi siya eh. Carburetor niya is twenty-four millimeter. Pinaltan ko siya na G Y six one two five dtype carburetor yan. Para tingnan natin kung matipid. At shoutout nga pala sa ano, binilan ko niyan. Ito yan, Keihin carburetor. Shoutout kasi alam mo, uh, plug and play, sinalpak ko lang siya tapos mandar na. Kaya shoutout, tiniming nyo na. Hindi na ako nahirapan pagkasalpak ko niyan. Okay, umandar agad. Maganda yung response kumpara dito sa karburador natin. Ito. Compare dito sa karburador na to at itong bago kong binili, ganda ng response ng makina. Kaya hindi ako nahirapan mag uh, timing kasi nakaset na siya. Pagsalpak mo, paglagay mo ng gas, andar na. Yun, shout out sa iyo uh, kaibigan, at uh, ganda itong uh, binigay mo sa akin at ready. Talagang uh, i-rate kita ng maganda. Uh, okay, na-testing ko na kanina, magandang uh, andar. Palit tayo kasi guys, yung stock carb ko eh medyo may kalakasan sa gasolina. Kaya ito, na-try ko kung anong consume nito sa gasolina. Kung tatakaw ba o titipid. Malalaman ko naman yan kasi almost magti three years na to sa akin si Rapid one fifty. Yan. Bali, plug and play lang yung dtype carburetor na binili natin. At maganda naman ang response ng makina. Alright! Alright. Siyempre nga pala guys, pag nagpalit kayo ng diaphragm, hindi, hindi mo na pwedeng magamit itong dati. Kasi iba yan, iba oh. Kaya bumili rin tayo ng ano, para sa G Y six one two five yan. Papalitan na rin natin yan. Alright. Alright guys, uh, shout out sa ating mga followers dyan. Uh, good morning sa ating lahat dyan. Ito, uh, magagawa tayo ngayon ng ano. Ito kasing motor ko guys, malakas sa gasolina. Ito, naka-carb kasi siya eh. Carburetor niya is twenty-four millimeter. Pinaltan ko siya na G Y six one two five dtype carburetor yan. Para tingnan natin kung matipid. At shoutout nga pala sa ano, binilan ko niyan. Ito yan, Keihin carburetor.
Shout out kasi alam mo, uh, plug and play, sinalpak ko lang siya tapos mandar na. Kaya shout out, tiniming nyo na. Hindi na ako nahirapan pagkasalpak ko niyan. Okay, umandar agad. Maganda yung response kumpara dito sa karburador natin ito. Compare dito sa karburador na to at itong bago kong binili, ganda ng response ng makina. Kaya hindi ako nahirapan mag uh, timing kasi nakaset na siya. Pagsalpak mo, paglagay mo ng gas, andar na. Yun, shout out sa iyo uh, kaibigan, at uh, ganda itong uh, binigay mo sa akin at ready. Talagang uh, i-rate kita ng maganda. Uh, okay, na-testing ko na kanina, magandang uh, andar. Palit tayo kasi guys, yung stock carb ko eh medyo may kalakasan sa gasolina. Kaya ito, na-try ko kung anong consume nito sa gasolina. Kung tatakaw ba o titipid, malalaman ko naman yan kasi almost magti three years na to sa akin si Rapid one fifty. Yan. Bali, plug and play lang yung dtype carburetor na binili natin. At maganda naman ang response ng makina. Alright? Alright. Siyempre nga pala guys, pag nagpalit kayo ng diaphragm, hindi, hindi mo na pwedeng magamit itong dati. Kasi iba yan, iba oh. Kaya bumili rin tayo ng ano, para sa G Y six one two five yan. Papalitan na rin natin yan. Alright. Yan guys, uh, naka-andar yan. Napakalamig ng tunog. Napakalamig ng tunog ni Rapid one fifty. Yan, bagong palit ng dtype carburetor. Ang lamig ng tunog. Hindi ganyan yun guys nung nakakarburador yan. Napakasama ng tunog niyan. Hindi mo mapapaganyan kalamig. Yan, alright. Yan, gala po yan. Kaya twenty-two thousand na ang tinakbo. Yan guys, uh, naka-andar yan. Napakalamig ng tunog. Napakalamig ng tunog ni Rapid one fifty. Yan, bagong palit ng dtype carburetor. Ang lamig ng tunog. Hindi ganyan yun guys nung nakakarburador yan. Napakasama ng tunog niyan. Hindi mo mapapaganyan kalamig.
Yan, alright. Yan, gala po yan. Kaya twenty-two thousand na ang tinakbo.